Hello, hello mga katigangers. Meron na naman tayong i-unbox. Ito, galing na naman sa sa ano, sa uh, Amazon. Kasama yung ano, in-unbox natin na ano na sa sa grill. Ito naman, ano ito, uh, griddle. Kasi kapart kapartner nung ano yung in-unbox natin noon. Ito. Uh, andi dito na yung dalawa. Ito, payong-payong. <laughs> Sabi ko payong-payong. <laughs> Hindi ko alam pangalan. Nung sinearch ko, ito yung ano, uh, nakalimutan ko na. Ito yon. Stainless din. Ito, takip nung ano ito. Takip nung ipapakita ko ipapakita ko mamaya. Ito. Takip nito yung ano yung yung labasan ng ano, ito yung labasan ng ng apoy, ito takip niya ito para pag nag-iihaw ka rito sa ibabaw, hindi nalalaglagan yung yung ano yung burner, burner. Ito, ayun. Dalawang stainless. At saka ito naman, ito yung griddle. Kaya pala ano, kaya pala ang bigat. Ito yung griddle. Akala mo maano, akala mo masipag mag ano, <laughs> mag-barbecue. Yung isang tangke namin ang tagal, taon-taon bago ma, ma, ma tangke ng gas. Taon-taon bago ma, maubos kasi talaga hindi naman nag, nag ano, nagba-barbecue. Ito yung hawakan niya. Ah, maliit lang pero okay na ito. Mabigat ito kasi stainless ito. Ito, ayan. Ayan, ito, mabigat. Kasi stainless. Ilalagay mo ito, eh dito ka magluluto. Ayan. Dito ka magluluto ngayon. Kaya yung yung ano yung binili ko, papakita ko. Ito ang gamit niya ito.
Ito yung gamit niya. Ito yung binili ko na, yung unang na ano, dumating, ito yung gamit niya. Ano ito yung gamit niya. Kung nagluluto ka, tatakpan mo yung ano, kung ano yung tatakpan mo. Eksakto dalawa. Ayan. Pag nag, nag, ano, nag-iihaw ka, para pangtakip mo. Ito naman, ilalagay ko dito. Puntahan natin. Ito. Luma na ito, gusto nilang itapon eh. Ito yung labasan ng ano kasi, ng, ng ano, ng apoy. Eh, na, na, nasira na yung ano. Ito yung ano, yung payong niya. Pero mala, pero malaki. Ayan. Gusto ko bumaba ng konti doon. Kaya i-adjust natin. Kasi wala akong makitang ano eh. Walang makitang mas maiksi. Ito yung pinakamaiksi. Ayan, dalawa. Ganyan. Tapos yung ano naman, tatanggalin mo ito, ilalagay mo itong ano, yung itong griddle. Okay, dokie, papakita ko ng pag nilagay ko. Bye-bye!